Tuluyan ang nanganak ang isa sa pinakamagandang aktres na si Kristine Hermosa. Sa pang-anim nilang anak sa mister na si Oyo Boy Sotto. Ang magandang balita na ito ay binahagi ng asawang si Oyo Boy sa Instagram account niya. Itong Miyerkules September four ng gabi, pinakita ni Oyo ang picture ng kanilang mga anak na nakaupo sa sofa. Habang karga ng anak na babae na si Andrea ang bago nilang baby brother. Sa post ni Oyo sinabi na noong Tuesday pa September three nagsilang si Kristine sa pang-anim nilang baby. At pinangalanan nila itong Isaiah Timothy. Sabi ni Oyo sa caption, "Testimony of God's faithfulness. You deserve all praise and glory. Lord Jesus Christ. Isaiah Timothy, nine three twenty-four. Dahil dito agad namang bumisita si Dina Bonnevie sa ospital. At nag-share din sa Instagram si Dina ng ilang mga picture habang karga si baby sa ospital. Sabi ni Dina, "Just like that, I am a happy grandma for the ninth time. Thank you Lord for granting a safe delivery for teen. And for bringing another healthy grandchild Isaiah Timothy into our family. To God be the glory." Matatandaan na noong February twenty twenty-four isinapubliko ni Kristine na buntis siya muli. At sinabing, "Funny as it may seem, but I still get those butterflies every time I see a double line on the P T. At kahit pa na ang dami na nila parang laging first time. Iba't ibang level ng overwhelming emotions. Each stage of pregnancy. Akala ko noon last na si Isaac. Ngayon hindi ko na talaga alam kay God." Ganun pa man labis ang pasasalamat ng mag-asawa sa panibagong blessing na bigay sa kanila. Kung ating matatandaan si Oyo at si Kristine ay kinasal noong twenty eleven. At meron na silang anim na anak na sina Christian Daniel, Andrea Bliss, Caleb Hans, Marvic Valentine, Vittorio Isaac, at ang pang-anim nga ay si Isaiah Timothy. Congratulations Oyo and Kristine.